Magandang araw, narito na ang ating mga balita sa P I A Newsbreak. Sa ulo ng ating mga balita, mga nasirang eskwelahan sa lalawigan ng Batanes at sa Calayan Island sa Cagayan dahil sa bagyong Julian, inaayos na ayon sa DepEd. Tatlumpung pisong dagdag sahod, kasado na sa Rehiyon dos. D I C T naglunsad ng e-Government P H at e L G U application sa Nueva Vizcaya. Pagsira sa mga nakumpiskang hindi sertipikadong produkto sa Isabela, isinagawa ng D T I. Starbucks naka-install na sa six hundred one S U Cs at DepEd School sa Rehiyon dos ayon sa D O S T. Isang pasyente ng C V M C Department of Ophthalmology muling naibalik ang paningin matapos ang matagumpay na operasyon sa kanyang cornea. DepEd sinisiguro ang maayos na implementasyon ng Basic Education at Special Education Program sa Rehiyon dos. At sa ating balita sa Malacañang, Pangulong Marcos Junior pinasalamatan ang Israel sa kaligtasan ng mga Pinoy sa nasabing bansa. At sa ating trivia for the day, alam nyo bang maraming bayan sa Cagayan ang tinaguriang punong bayan o kapital ng iba't ibang produkto at turismo? Alamin natin yan sa trivia for the day. Dako tayo sa ating mga balita. Sa ating balitang probinsyal, mga nasirang eskwelahan sa Batanes at uh, sa Calayan Island sa lalawigan ng Cagayan dahil sa bagyong Julian, inaayos na ayon sa kagawaran ng edukasyon. Narito ang aking report. Kasalukuyan na ang ginagawang pagkukumpuni sa mga nasira ng bagyong Julian sa mga paaralan sa Batanes at Cagayan. Ayon kay Regional Director Benjamin Paragas ng Department of Education Region two, may mga naunang tulong na ang DepEd para sa agarang pagsasaayos sa mga silid-aralang nasira ng bagyo sa Batanes at Calayan Island. Inihayag din ito na naglunsad ng donation drive ang kagawaran para sa mga boluntaryong nais tumulong sa rehabilitasyon ng mga nasirang mga pasilidad sa nasabing mga lugar.
Magbibigay tayo ng pang-clean up fund nila, lahat ng mga schools, at uh, magbibigay din tayo ng mga pondo para ma- matugunan yung mga minor repair, at yung mga paaralan na may mga major damages ay i-report natin sa central office para Para mapondohan ng, uh, ng mas maaga, mas madaling panahon para sa ganon ay makumpuni yung mga sirang mga paaralan natin sa Batanes.
Dagdag pa ng direktor, bumalik na sa regular na klase ang mga mag-aaral sa lalawigan ng Batanes at sa Calayan Island, bagamat hindi pa lubusang naibabalik ang mga nasirang mga pasilidad. Ginagawan aniya ng paraan ng mga guro na magpatuloy ang pag-aaral ng mga bata sa kabila ng pagkasira ng ilan sa kanilang mga pasilidad. Oliver Bakay, P I A Newsbreak. Tatlumpung pisong dagdag sahod kasado na sa Rehiyon dos. Narito ang ulat ni Mary Joy Javier.
Nagsimula na ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa sa Rehiyon dos nito lamang October seventeen, kasunod ng pag-aproba ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board or R T W P B Region two. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa agarang pagsusuri at pag-a-adjust ng sahod. Ang dagdag na thirty pesos sa arawang sahod ay magdadala ng minimum wage sa pagitan ng four hundred fifty pesos to four hundred eighty para sa mga manggagawa sa non-agricultural sectors, habang ang sahod ng mga nasa sektor ng agrikultura ay tataas mula sa four hundred thirty pesos to four hundred sixty pesos. Samantala, ang mga kasambahay ay makakatanggap din ng five hundred pesos dagdag sa kanilang buwanang sahod na magtataas sa kanilang minimum wage sa six thousand pesos. Ang pagtaas ng sahod sa Rehiyon dos para sa mga kasambahay ay inaasahang makikinabang ang kabuuang forty-nine thousand one hundred sixty-five domestic workers. Humigit kumulang fifteen percent o seven thousand three hundred ninety-four sa mga ito ay nasa live-in arrangement o yung mga naninirahan kasama ang kanilang mga employer at eighty-five percent o forty-one thousand seven hundred seventy-one naman sa mga ito ay nasa live-out arrangement. Ayon kay DOLE Regional Director Jesus Elpidio B. Atal Junior, layunin ng wage adjustment na tugunan ang tumataas na presyo ng mga bilihin at ang pangangailangan para sa makatarungang sahod ng mga manggagawa. Para sa P I A Newsbreak, Mary Joy Javier, nag-uulat.
Department of Information and Communications Technology naglunsad ng eGov P H and e L G U application sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Narito naman ang ulat ni Ben Moses Ebreo.
Inilunsad kamakailan ng Department of Information and Communications Technology ang e gov dot p h at E L G U o Electronic Local Government Unit Applications na naglalayong himukin ang mga local government units na yakapin ang digitalization upang mapadali ang transaksyon nito sa mga mamamayan. Ayon kay Pinky Jimenez, D I C T Regional Director sa Lambak ng Cagayan, bahagi ng nasabing paglulunsad ng e gov dot p h at E L G U applications, nagabayan ng mga L G Us na gamitin ang mga nasabing digital applications upang mas magiging madali ang mga serbisyo nilang maibibigay sa mga mamamayan.
Ayon pa kay Jimenez, handa ang D I C T na magbigay ng suporta sa mga L G U sa lalawigan sa kanilang transformation bilang bahagi ng kanilang digital o online applications. Dahil sa nasabing digital platforms, magiging online transactions ang mga serbisyo ng mga L G U sa lalawigan gaya ng pagbibigay ng business permits, civil registrations at iba pang serbisyo. Makakatipid po umano ang mga L G U sa kanilang paggamit sa mga nasabing digital applications. Mula sa Nueva Vizcaya, Ben Moses Ebreo para sa P I A Newsbreak.
Pagsira sa mga nakumpiskang hindi sertipikadong produkto sa lalawigan naman ng Isabela, isinagawa ng Department of Trade and Industry. Ulat mula kay Nino Donato.
Isinagawa kamakailan ng Department of Trade and Industry o D T I Isabela Provincial Office ang pagsira sa mga nakumpiskang hindi sertipikadong produkto na ginanap sa Barangay Alibago, City of Ilagan, Isabela. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng D T I na isulong ang kamalayan sa kaligtasan ng mga mamamayan para sa kanilang proteksyon, kaligtasan sa pamamagitan ng pagkumpiska at pagsira ng mga produktong hindi nakatutugon sa Mandatory Philippine National Standards o P N S. Ang mga nakumpiskang kagamitan ay may kabuuang halaga na two hundred sixteen thousand one hundred twenty-nine kung saan ang mga ito ay nasamsam matapos ang pagsasagawa ng mga operasyon noong mga buwan ng Marso, Mayo at Agosto twenty twenty-four. Kasama sa mga produktong nasamsam ay kinabibilangan ng mga sumusunod na items, electrical at mga gamit sa bahay tulad ng flexible cord, electric kettles, electric fan, lighter, electric grill, electric mixer, electric stove, electric blender, electric oven, electric coffee maker, electric iron, rice cooker, induction cooker, inner tube ng motorsiklo, lead acid ng baterya, self-ballasted lamp at electrical tape. Sinabi ni O I C D T I Provincial Director Ramil D. Garcia na mahalaga ang nasabing aktibidad upang matiyak ang kaligtasan ng mga mamimili at maiwasan ang pagbili ng mga substandard na produkto na nagdudulot ng mga potensyal na panganib sa kanilang buhay or ari-arian. Sinabi naman ni D T I Region two Director Maria Sofia Ginarag na mandato ng D T I ang pagpapatupad ng mga regulasyon para sa kaligtasan ng mamimili at isulong ang kapakanan ng consumer. Binigyang diin niya na ang aktibidad ng pagkumpiska at pagsira ng mga hindi sertipikadong produkto ng D T I ay may layuning ligtas ang mga mamamayan at masigurong hindi na ito mabibili pa ng mga mamamayan. Samantala, ang isinagawang pagsira ay sinaksihan ng mga pangunahing stakeholder kabilang sina Tomasa Makutay ng Commission on Audit o C O A, O I C Sentro Arvin A. Perez ng L G U City of Ilagan at mga miyembro ng local media para matiyak ang transparency at accountability sa proseso. Mula dito sa lalawigan ng Isabela, Nino Donato para sa P A Newsbreak.
STARBOOKS naka-install sa may six hundred one na state universities and colleges at maging mga eskwelahan ng Department of Education sa Rehiyon dos, ayon sa Department of Science and Technology. Narito ang ulat ni Raquel Joy Oray.
Iniulat ng Department of Science and Technology na sa kasalukuyan, ang STARBOOKS unit ay naka-install na sa anim na raan at isa na paaralan ng DepEd at sa lahat ng state colleges and universities sa lalawigan at mayroon nang naitalang mahigit isang libong users.
Ayon kay Carl Joshua Reyes ng D O S T Regional Office, ang STARBOOKS o Science and Technology Academic Research-Based Openly Operated Kiosk ay naglalaman ng libo-libong digitized resources tungkol sa science and technology innovations. Dagdag ni Reyes, hindi na lamang math at science subject ang nilalaman nito, kundi Filipino, Araling Panlipunan, may mga instructional videos, disaster preparedness, encyclopedia, Philippine Journal, Women Scientist, D O S T V, at mayroon na rin itong mga makabagong researches.
Dahil po sa demand ng ating mga users po, uh, uh, naidagdag na rin po dito ang, ang K to twelve materials at meron na rin po itong uh, English, Filipino and Araling Panlipunan. Ang STARBOOKS po ay uh, uh, naglalaman po ng iba't ibang klaseng uh, uh, formats po ng ating resources. Meron po itong audio, meron po itong video.
Bagamat dumarami ang bilang ng nasabing virtual library, inamin ng D O S T na isang hamon sa kanila ang pagpapalaganap sa paggamit nito at maipabatid ang kagandahan ng programa para sa mga nangangailangan, lalong-lalo na sa mga estudyanteng marginalized by geographic and economic circumstances.
With our new A R D po, our new chief po sa technical operations, uh, and she came from DepEd po. So, pinapalakas po, ma'am, namin yung, yung aming advokasya kung paano po talaga, ano talaga yung mga benepisyo, ano yung mga makukuha nila sa paggamit ng STARBOOKS, and, and yung, yung pakikipag, uh, talagang pinapasyalan na po namin yung mga schools, the schools, divisions. Ngayon po, with, with our DepEd partnership po, uh, parang nire-require na ng parang lahat ng school if may available computer units, uh, sila ngayon na spare, ini-install na po natin yung kanilang mga, mga units para po ma-maximize yung use ng ating STARBOOKS.
Plano ng D O S T na maidala sa Rehiyon dos ang STARBOOKS Governance para sa mga panglokal na pamahalaan. Hinihikayat ng D O S T ang users para sa kanilang feedback upang mamonitor at ma-improve pa ang pagbibigay serbisyo sa STARBOOKS.
Sa STARBOOKS po natin, ma'am, nakakasiguro po tayo na lahat ng mga materyales o mga materials o mga information na nakukuha po natin ay uh, factual, hindi po siya fake. Kumbaga kasi sa Google, ma'am, hindi mo alam yung legitimacy ng mga information na nakukuha natin, kung fake ba siya or gawa-gawa lang. Ito po talaga ay produkto ng uh, mga ating mga researchers. So, nakakasiguro tayo, ma'am, na tama po lahat ng impormasyon na nakukuha natin. Kasi yung source po natin ay galing sa tama po, legal.
Mula sa lalawigan ng Quirino, Raquel Joy Oray, nag-uulat para sa P I A Newsbreak.
Isang pasyente ng Cagayan Valley Medical Center Department of Ophthalmology muling naibalik ang paningin matapos ang matagumpay na operasyon sa kanyang kornea. Narito ang ulat ni Jeanette Bakiran.
Siguradong magiging maliwanag at makulay ang Pasko ni Annabel Bartolome ng Pudtol, Apayao matapos magtagumpay ang mga ophthalmologist ng Cagayan Valley Medical Center o C V M C Department of Ophthalmology sa kanilang ginawang operasyon sa mata ng pasyente dahil sa peklat sa kornea at mayroon pa itong glaucoma. Matapos ang isang taong sakripisyo sa kanyang paningin at paghihintay na maoperahan ito, ngayon ay kakaibang ngiti at saya ang naging kapalit dahil malinaw na niyang nakikita ang kanyang mga pamilya at apo. Dagdag pa dito ang libreng operasyon. Laking pasasalamat ni Bartolome sa pamilya ng yumaong donor mula sa Baggao, Cagayan na siyang nagkaloob ng kanyang kornea na naging daan upang muli siyang makakita. Ang C V M C Eye Retrieval Program ang siyang nangasiwa sa corneal donation at transplant. Ayon kay C V M C Medical Center Chief Doctor Cherry Lou Antonio, sa pamamagitan nila Doctor George Eliseo Ave Junior, kasama sina Doctor Chris Acluba Araw, isang cornea specialist, at Doctor Micah Uy, isang glaucoma specialist. Muli naman ang panawagan ng C V M C para sa mga nagnanais na maging bahagi ng Eye Retrieval Program, kung saan maaari silang makipag-ugnayan sa Eye Retrieval Unit o Ophthalmology Clinic ng Outpatient Department ng C V M C. Samantala, kita din sa larawan ang kauna-unahang corneal transplant na ginawa ni Doctor Chris Zana Acluba Araw noong March twenty twenty-four. Panawagan ng ospital na kapag nagkakaroon ng sintomas tulad ng panlalabo ng paningin, pamumula o pamumuti o pananakit ng mata, pagluluha at pagmumuta, huwag mag-atubiling magpatingin sa mga doktor sa mata. Patuloy pa rin ang Ophthalmology Department ng C V M C sa kanilang advocacy activities upang makaiwas ang mga mamamayan sa tuluyang pagkasira ng kanilang paningin. Jene Bakiran, P I A Newsbreak.
Department of Education, sinisiguro naman ang maayos na implementasyon ng Basic Education at Special Education Program sa Region dos. Muli, narito ang ating report. Siniguro ni Department of Education Region two Director Benjamin Paragas na maayos na naiimplementa ang lahat ng mga basic at special programs sa Cagayan Valley Region. Aniya, bagamat may pagkukulang sa ilang mga pasilidad at mga guro ay pinupunan pa rin ito upang masigurong lahat ng mga mag-aaral ay nakakapag-aral ng maayos. Ang mga silid-aralang luma na at nasira ng kalamidad ay kanilang kinukumpuni at isinasaayos. Nagpasalamat din ito sa mga lokal na pamahalaan sa kanilang suporta sa programang pang-edukasyon, lalo na sa pagbibigay ng karagdagang mga guro at mga kagamitan sa mga eskwelahang may kakulangan. Dagdag pa niya, dumarami na rin ang mga eskwelahang may mga itinatatag ng mga special education programs tulad ng Special Program for the Arts, Foreign Language, Technical Vocational Education, Sports, Special Education para sa mga may kapansanan at iba pa.
Alam nila ang mga Problema ng ating uh, educational system. At uh, nag-propose din sila ng mga uh, solusyon upang matugunan ang ating mga problema dito na kinakaharap natin dito sa Department of Education. At siyempre, si Senator Angara, uh, malawak na ng kanyang kaalaman at uh, alam ko na nasa kanyang puso at damdamin na mapabuti ang uh, kasalukuyang sitwasyon ng ating edukasyon.
Dagdag pa nito, may mga madrasa teachers o mga guro para sa mga Muslim students rin sa iba't ibang panig ng rehiyon. Gayunman, may mga pagkakataon na nahihirapan silang kumuha ng madrasa dahil kulang din ang mga Muslim na nakapagtapos ng guro. Sa usapin naman ng Indigenous Peoples Education, inihayag ng direktor na pinapaigting pa ng bawat probinsya ang kanilang I P E D program. Sa ngayon, anya, may mga ginagawang ortograpiya ang uh, iba't ibang mga minority group tulad ng Ibanag sa Cagayan. Para sa P I A Newsbreak, Oliver Bakay, nag-uulat. Sa ating balita sa Malacanang, pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang bansang Israel sa pagkanlong at paninigurong ligtas ang mga Pilipinong manggagawa doon sa gitna ng nagpapatuloy na tensyon sa Middle East. Sa pakikipag-usap ng Pangulo kay Israeli President Ismael Herzog ay siniguro ng huli ang kaligtasan ng mga Pinoy doon. Inihayag ng Pangulo na nananatili ang bansang Israel bilang maigting na kaugnayan ng Pilipinas sa bansa sa Middle East. Inihayag rin ng Pangulo na hangad nitong maayos na ang hidwaan sa pagitan ng Hamas at Israel para na rin sa kapakanan ng lahat ng mga mamamayan sa nasabing lugar at maging ng mga manggagawang Pilipino na patuloy na nakikipagsapalaran doon sa gitna ng tensyon. At sa ating trivia for the day, alam nyo bang maraming bayan sa Cagayan ang tinaguriang punong bayan o yung kapital ng iba't ibang produkto at turismo? Alamin natin yan sa trivia ni Jessica Pabalinas Telan.
Ang Cagayan Province ay nasa dulong silangang hilaga ng Pilipinas. Ikalawa ito sa may pinakamalawak na lupain sa Rehiyon dos at itinuturing na seat of governance sa Lambak, Cagayan dahil narito ang Regional Government Center. Subalit alam nyo bang marami sa mga bayan nito ang tinaguriang capital o pangulong bayan ng iba't ibang produkto at turismo? Ang bayan ng Enrile ay tinanghal bilang peanut capital dahil sa tone-tonelada nitong produksyon ng mani taon-taon. Ang bayan ng Buguey ay crab capital of the North o sentro ng produksyon ng mga alimango sa norte na nai-export pa sa ibang bansa. Ang bayan naman ng Iguig ang pottery capital o sentro ng paggawaan ng banga. Ang bayan ng Piat ay tinawag na pilgrimage center dahil sa dinarayong imahe ni Our Lady of Piat. Ang bayan ng Peñablanca naman ang itinuturing na caving capital of Northern Philippines dahil sa mahigit tatlong daang kuweba na natuklasan dito. At ang Santa Ana naman ay tinaguriang game fishing capital.
Iyan ang trivia for the day, Majestica Pabalinas Telan para sa P I A Newsbreak.
At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa araw na ito sa ngalan ng ating Regional Head, Angeli Lubo Mercado, sa technical side, sinakasamang Mary Joy Javier at uh, si Hans Felipe. Ito ang inyong lingkod, Oliver Tamayo Bakay. Maraming salamat. Ito ang P I A Newsbreak.